Good morning, everyone! So guys, nandito tayo ngayon sa Elliniko Metro Station. Magkikita ulit kami ni Ate LJ. Wala, gagala lang kami sa Acropolis ngayon. Pero magkikita kami dun sa Syntagma ulit. Tapos maghiwalay din kami sa, ewan ko lang kung mga ano oras kasi babalik siya sa bahay niya. Kaya magsusolo flight ako pagkatapos.
Προσοχή παρακαλώ.
Time for train.
Παρακαλείστε, you're kindly requested to use the whole length of the platform and to keep clear of the red line at the platform's edge. Thank you.
Ang lamig ngayon. Ang lamig sa labas. Tapos yung jacket ko parang windbreaker lang. Kaya sana hindi masyado malamig dun sa Athens. Sana tirik yung araw para hindi tayo masyadong ginawin. Ang lamig ngayon, guys! Tapos yung jacket ko, ano pa, ang nipis. Guys, gusto ko umupo doon sa, dyan no, sa mga benches. Sa mga upuan. Kaso may dalawang pulis na nag-iikot. Tinatanong yata yung mga ID ng mga nakaupo. Wala akong dalang ID. Hindi ko rin dinala yung passport ko kasi iniwan ko na sa bahay kasi baka mawala ko yung bag ko or mawala ano, alam mo yon, iniingatan ko. Hindi pa ako nagkakape. Hindi pa ako nag-aalmusal. Maghanap tayo ng ano, ng nagtitinda ng tinapay dito tsaka kape. Naalala ko, may McDonald's pala doon. Kasi alam ko mas mura ang coffee sa McDonald's eh. Ano siya, brewed. So, tingnan natin kung mura din dito sa Greece yung McDonald's coffee.
Nag-almusal tayo <laughs> sa McDonald's pero hindi na ako nag-video. Ang isang burger nila tsaka McCafe is, yung total nun is €3.25. Nasa 225 pesos. Kung 67 pesos ang 1 euro. Mahal. Kasi magkano lang naman sa Pinas. <laughs> Nagko-convert ako lagi kasi nanghihinayang ako pero kailangan kong kumain. Kaya sa food, as long as ano, medyo kumakunat kasi ako pagdating sa mga gastos para sa sarili ko kahit sa pagkain. Sa pagkain, yung binibili ko, yung gusto ko lang naman, pero affordable. Hindi ako masyado sa yung mga bonggang-bonggang gastusin na gano'n. Hindi man tayo mayaman. Kaya, akyat tayo dito sa taas. Hindi ko alam kung bakit lagi ang daming tao dyan sa lugar na yan. Sasabay tayo ng tawid sa mga Guys, halos lahat yan, mga turista. Feeling turista na rin tayo. <laughs> Doon tayo pupunta. Doon tayo tatawid. Sa tamang tawiran. Pwede rin dito. Takbo! Diba?
Takbo! <laughs> Wala, pumunta lang ako dun. Chinek ko lang kung anong meron. Eh, parang may mga bulaklak naman. Balik tayo dito sa fountain. Sa fountain. Saan ang way dito? Hello guys, pili lang. Anong size mo?
Gusto niyo ito medium, ito may large.
Medium? Large. <laughs> Wait na ito.
Parang naliligaw ako, be.
<laughs> Ito, orthodox yan.
Oo, Orthodox yan.
Wala, ano yun? Papasok ka yata dito. Ayan o, may entrance yan ni ate. Alam ko. May train ate? O baka luma yan? Dumadaan dyan? Ayan na. Parang naririnig ko na. Oo, para. Ay, maleta pala. <laughs> Oo, ate, parating. Hindi ko lang alam kung doon. Dito yata. Pakipatay nga yung music. Hindi ko <laughs> marinig. Ayan, may paparating.
Nasaan? Yan.
Ναι, ρε.
Ang bango ng tinapay. Nasaan ba yung Acropolis, ate?
Sa kabila. Saan kami nila Lynn? Pag medyo, ang ganda kaya na.
Titingnan ko na lang mula dito. Hindi ko na makailangan umakyat. Tsaka na siguro pag
بص انت بقى، بص بص يا دكتور، ده كله جبل. انت طول ما انت بتنزل تحت بتنزل بقى الحاجات بقى ايه.
set natin, ate. Para magplano din sila kung anong gagawin nila. Eto, ano to dito? Ay, shit. Akala ko yan yung mall nila.
Oh no! Puro bato-bato rin.
Oo.
Ah.
Bella ciao, bella ciao. Ano yun, free?
Hindi ko alam. Barkada ni Lenlen, kasama kami, kape-kape kami sa Ebla sa Glyfada.
<laughs>
Tapos, eh gabi na yon. Dito tayo. Oh, diyan, gusto mo picture?
Oo. Kahit maraming tao, okay lang. Nakasabay ko sa tren kanina.
Alin?
Yung yan oh. Nandito kami sa, hello, Acropolis. <laughs>
Picture, akit tayo picture. Meron pa
Tara ate, akyat tayo. Nagbasa na yung kilikili namin, guys. Nag-init.
Kanina lamig na lamig ngayon.
<laughs> Kanina nanginginig to the bones ako sa lamig.
Doon tayo sa may overlooking.
Saan yung overlooking?
Akit tayo.
Tara! Guys, kita niyo ba yung mga turistang kasabay namin nag-travel dito sa Greece? <laughs>
Feeling turista rin po kami.
Oo, di ba? Mahal lang mag-travel dito, guys. Pero na-afford namin.
Mapagpanggapin.
<laughs> Aakyat tayo sa rurok ng bundok. Dapat pagka matatanda, hindi na pinapayagan umakyat dito. Tumutulo yung ano, pawis ko sa kilikili. <laughs> Diyos ko, ang init dito sa taas.
Kaya ito pa lang ha. Eh ano pa kung hindi maganda.
Ay! Guys, nakita niyo yung Acropolis?
Ah! Ang dulas ng bato ate, no?
Oo, kaya dapat pipiliin mo yung sapatos na ano pag aakyat ka rito. Kung saan ba ito, kanina pa.
Ganda.
Next time, doon tayo bumili ng water.
Oo nga.
Ay, pag
Guys, nandito tayo sa Rurok ng Tagumpay. Kasama si Ate LJ. <laughs> Nag-umpisa pa lang, wala pa yung tagumpay. Pero ang makarating sa Greece, isa na ring tagumpay. <laughs> Acropolis! Dito tayo sa Acropolis. Ang daming tao ngayon.
Tayo dito sa punta tayo dyan, ano, para walang tayo makalito.
Ano?
Sa susunod sa ano tayo, Flisbus naman.
Saan?
Flisbus.
Saan yun?
Doon, marami yan.
Ah, okay. Siguro pag summer, ang init doon.
Maraming magagandang mga restaurant doon na siya. Gusto mo picture ako?
Wag na ate. I-vlog ko na lang. Hello, everyone. So, wala na tayong lipstick. <laughs> Pauwi na ako in few minutes, pero bibili muna tayo ng... Bibili ako ng sandwich for my dinner. Ang gagwapo ng mga kapulisan dito sa Greece. Ayun sila sa likod. Pero ayoko sila kuha ng video, baka hulihin ako. So ayan, tara samahan niyo akong bumili ng sandwich. Let's find some bakery. Medyo mahal yung sandwich nila doon. <laughs> Maghanap tayo sa ibang bakery. €5 sandwich lang. Kaya naglagay tayo ng lipstick para medyo blooming tayo. I'm in love with the shape of you. Pag nasa bahay ako ni Amo, ako na yata yung pinakamukhang depressed na tao sa <laughs> buong mundo. <laughs> Masaya ako kasi nakakalabas ako. At least sumasaya ako isang beses sa isang linggo. Ayun. So ano bang meron dito? Is ay €5. Hindi ako bibili ng... Bibili na lang akong hilaw. Wala pang €1 ang isang kilo. Ilalaga ko na lang. Kesa bumili ako ng €5 na inihaw na mais, di ba? Pakamahal. Guys, dito sa Greece, na-realize ko na hindi ko kailangan ng cash. Kasi pwede kang mag-roam around without cash. Kasi pwedeng cashless, <laughs> char. So, ayun. Alam mo yung, bago kayo pumunta ng Europe, mag-abroad, maganda kayong ganito. Para hindi niyo makita yung number. Yan. Dapat may ganyan kayo Mastercard or Visa. Kasi madali yung transaction, tap-tap lang. Yan. May nakita tayo dito, mga sandwiches. Meron din dito, salad. Hello! Nakauwi na tayo. Dito tayo sa bahay ni Amo. Sa kwarto ko. At ang nabili kong dinner kanina ay salad. Hindi ako bumili ng sandwich kasi matigas yung tinapay nila dito. Nahihirapan akong kagatin. Pag kumakagat ako ng matigas, parang tumutunog yung ganito ko. Ito. Ayan. Parang lumalagatok siya. Kaya salad na lang binili. Ayan. Caesar salad. Tapos ito.
So guys, thank you all guys for watching my vlog for today. For today's week. <laughs> For this week. So ayun, kakain na muna ako. Thank you guys for watching. Thank you. See you next week.